Magandang araw mga sangkay, halika samahan niyo ako kung paano maglagay ng flashing sa rib type na yero. Ayan, pansin niyo po, ginuhitan po ng ating kasama ng apat na guhit. Yung dalawa sa ibabaw. Ayan, sa may kung tawagin ay rib. Ayan, tapos ginamitan natin ng eskwala. And then after nyan, gugupitin po natin ng gunting yero. Ayan, pagsasalubungin po natin yung dalawang guhit sa taas. Ayan. Ayan po mga sangkay, para sa baba po yung guhit na yan. Ayan, tapos yung dalawa na yan sa taas, doon po sa umbok. Tapos saka natin pagkukunikin. Ayan. Ganon din po doon sa kabila. Guhit tayo pataas, pababa. And then after nyan, gugupitin po natin. By the way mga sangkay, ingat po kayo kapag ginupit nyo yan, tapos iaangat nyo, dapat putulin nyo po agad kasi nakakasugat yan. Diyan tayo nadali kahapon. Nalimutan natin na may nakaangat pa ron sa likuran natin. Nadali yung kamay natin. Safety first po palagi. Ayan po mga sangkay, ano. Ayan, mas ito po mga sangkay, papakita ko sa inyo actual na guhit. Yan, yung guhit na yan para sa baba. Tapos itong dalawa sa taas ay para dito sa taas. Ayan. Ayan po. Ayan, sa baba. Tapos yung taas ay para din po dito sa bukol sa taas. Ayan.
Para lumapat talaga siya. Ayan.
Yan. Secured na siya mga sangkay dahil hindi na tayo mangangamba na aangat siya. Secured na secured na yung paglalagay natin ng ating flashing. I-drill lang po natin dito sa ibabaw, pagkatapos ni-rivets natin. Ang purpose niyan para hindi po umangat pagka hinangin. Tapos dun din, yan, lagyan din natin ng rivet. Ang size ng blind rivet natin ay 1/8 by 1/2.
Yung ating drill bit na pang metal ay 1/8 din mga sangkay. Yan mga sangkay, magandang umaga. Mag-sealant na po tayo. Ang gamit nating sealant ay ProSeal. Dito po sa ating flashing. Ayan. Pero lilinisin po muna natin ito para maging maganda yung pagkapit ng ating sealant. SOP po yan. Kaya mga sangkay, meron tayong pambaril na tinatawag dito, yung mga dugtungan. Mas mahalaga na <clears throat> ma-seal natin yan ng maayos para secured tayo na hindi po tutulo. Ito po yung mga sinasabi ko sa inyo. Ayan. Isilan natin hanggang dito. Nakalock po yan. Kaya sigurado tayo na hindi siya makakaroon ng problema in the future o kaya pag umulan. Tapos para hindi po kumapit sa kamay ninyo yung sealant kapag aayusin ninyo ay kailangan nyo lang pong lagyan ng sabon yung inyong kamay o kaya shampoo o kaya Joy. Pabubulain nyo lang po. Para lang po kayo naghuhugas, ilulublob nyo lang yung kamay nyo roon para hindi po kumapit itong sealant kapag nagpahid kayo. Isa po yan sa mga paraan o technique na gagawin natin kapag tayo ay mag-sealant. Po yung sabon natin. Yan. Nilagay. Lublob lang natin yung daliri natin dito pagka ayusin natin yung ito. Purpose niyan para hindi kumapit yung sealant dito sa kamay natin. Ayan po, sample mga sangkay. Ayusin natin yun pero merong sabon yung ating kamay. Hindi siya ay daliri. Hindi siya kakapit sa kamay natin. Sa daliri. Ayan. Unlike na kung may sabon ay walang sabon is kakapit yan dyan. Malagkit yan, madikit. Pero pagka may sabon yung ating kamay, hindi siya kakapit. Ayan. Mas nailalapat natin ng maayos yung ating sealant. Ayan.
Sasampulin ko kayo ng walang sabon yung kamay. Tignan nyo po ang mangyayari. Ayan o, dumidikit siya oh. Pansin nyo mga sangkay, dumidikit sa kamay natin yung sealant. Ayan. Kaya mas maganda kung may sabon. Kaya ilulublob natin sa sabon. Ayan. Ayan, nawala na siya. Ito naman yung may sabon nating daliri o kamay. Ayan. Ihahagurin natin siya. Doon natin makikita yung kagandahan. Diba, hindi siya kumakapit. Ayan o. Hindi siya kumakapit kasi <clears throat> merong sabon yung kamay natin. Ayan. Yun lamang po mga sangkay, dapat secured siya at maganda yung pagkakasilat natin para hindi po magkakaroon ng problema sa ating bubong.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kalimutan i-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Salamat po sa inyong lahat. God bless.